Na natin yung manok. Yan, magdudurog tayo ng isang hiwang laman ng gabi para, oh, nahulog. Ayan na, kulong-kulo na. Maglaga tayo ng manok na may sampalok, tanglad, sibuyas, pamintang durog at pino. Ito, sabay na natin yung kamatis. Yan. Palambutin muna natin yung sampalok bago ilagay yung manok. Ayan, sabay na natin yung manok para sabay silang lumambot ng sampalok. Ayan, oh. Sarap ng sabaw nito, mga kapinas. Yan. Takpan muna natin. Ayan, maglagay tayo ng asin. Lagyan natin ng chicken cubes. Yan lang ang ating mga sangkap, mga kapinas. Wala nang iba. Ay, kangkong na lang. Ano yung kangkong pag luto na yung manok. Tsaka yung laman ng gabi. Ayan o, ang daming sabaw, mga kapinas. Sarap humigop. Sinadya kong damihan talaga yan. Takpan muna natin. Grabe, ang bango ng ano, sampalok, tsaka luya. Takpan muna natin para matansa natin yung timplada. Konting asin pa to. Palambutin lang natin yung gabi. Tapos isunod na natin yung dahon ng kangkong. Ayan, oh. Sarap ng sabaw na naman ito. Takpan ulit natin, mga kapinas.
Yan, magdudurog tayo ng isang hiwang laman ng gabi para, oh, nahulog pa. Sayang. Yan, para medyo malapot. Durugin natin to. Tikman ulit natin yan. Oh, grabe sarap. Iba talaga pag sariwang sampalok ang ilagay. Yung mismong bunga. Ibang-iba ang lasa kaysa doon sa mga powder. Ayan na. Sarap na nito, mga kapinas. Lagyan na natin yung kangkong. Pagpapawisan na naman ito si Kapinas sa masarap na sabaw. Ayos na ang timplada nito. Ayan. Takpan natin ng mga 1 minute. Yan o, mga kapinas. Yan po yung mga naririnig niyong ingay dito sa aking pagluluto. Yan, mga ibon na yan. Kaya napakaingay lagi ng aking video. Yan, pagkatapos ng isang minuto, ayos na to, mga kapinas. Luto na ang ating sinampalukang manok. Ayan o. May kasamang tanglad.
Ayos na. Kain na. Patayin ko na yung apoy.